Hello everyone! Ako nga pala si Janet Moreno. Laki sa hirap pero may malaking pangarap. Maganda nga ang panahon ngayong araw kaya sinilip ko nga muna ang aking mga kapitbahay. Pero bigo na naman ako makita sila. Hanggang ngayon kasi tulog pa rin sila kahit katirikan ng araw. So chinek ko nga muna itong aking tanim na lemon at medyo okay naman. So bumaba na rin ako para makapagtimpla na rin ng kape. Medyo late nga ang aking pagbaba dahil mga 9 o'clock na nga yan ng umaga dahil nga sobrang sakit ng aking likod, lalo na sa lower back. Madalas ko nga ito nararamdaman kahit bata pa nga lang ang aking edad, eh nakakaramdam na nga ako ng pananakit ng aking mga kasukasuhan, lalo na ang aking likuran. Nagpa-under physiotherapy na nga ako, medyo may kamahalan yun guys. Every session ay 50 euro. Minsan pa nga nagsi 60 euro. Minsan 3 session ang ginagawa sa akin. Pero ilang buwan din ay babalik na naman ang pananakit ng aking likod, lalo na sa lower back. Kaya nga guys, gusto ko nga itry ang Thai massage. Baka nga naman ito ay lamig lamang. Naniniwala kasi ako, tayong mga Filipino, na minsan yung pananakit ng ating mga muscle dahil lang yan sa lamig. Dahil nga nung nakaraang araw, sinabi ko nga dito kahit spring nga, eh may kalamigan pa rin nga ang panahon. Kaya sinuggest ni Papa Lay na magpamassage na lang muna ako. Baka madala lang daw to sa massage. Baka lamig lamang na namuo kaya nananakit. Minsan kasi sila ang nagmamassage sa akin, pero kailangan ko talaga ng professional na massager para ma-point out kung ano yung masakit. So sasamahan niya nga ako at may schedule nga ako ngayong araw. So bago nga kami pumunta sa Thai massage, it's pumunta muna nga kami sa Winkele o yung store o supermarket na tinatawag dito para bumili ng mga chocolate eggs. Magkakaroon kasi kami ng hand egg para sa mga kids. Dahil mag-i-Easter na nga guys, kaya magpapalaro kami sa mga kids ng egg hunting. Naging part na nga yan ng tradisyon ng mga Dutch. After nga nan guys, ay dumiretso na nga kami dito sa Thai massage. Napansin ko, napakarami nilang Buddha at saka Phra Prom na tinatawag. Ito yung kumbaga sa atin, meron tayong mga Santo Niño, sila marami silang iba't ibang uri ng Buddha. At nag-aalay sila dito guys ng pagkain. Hindi ko alam kung ano ang paniniwala dito nila guys. Pero minsan na rin kasi ako nag-travel sa Thailand. At napansin ko nga napakarami nilang ganitong klaseng statue. Lalo na kapag nagawi kayo sa Bangkok. So ito nga pala yung room kung saan ako magpapamassage.
Ito ay pwede sa mga double. Pero dahil mag-isa lamang ako at hindi naman mahilig magpamassage si Papa Lin, kaya ako lamang ang magpapamassage. Hintay niya nga lang ako sa labas hanggang matapos. So after nga nan guys, meron nga pala kami dinner tonight with the family. So dahil 5 p.m. pa ngayon, naglakad-lakad nga muna kami ni Papa Lin kasi 3 p.m. pa nga ng mga oras na yan. Dahil nga kinulang kami sa paghahanap kanina ng chocolate egg dahil puro maliliit yung nakita namin sa grocery. So nagpunta nga kami dito sa Xenox kasi itong Xenox guys ay iba-iba ang kanilang paninda. Meron mga furniture, may mga pagkain at mga kitchen equipments. Iba't iba ang kanilang tinda. After nga namin makahanap ni Papa Lin, bigla nga kami nag-crave na naman sa kape. Sinabi ko naman sa inyo na mahilig talaga kami sa kape, lalo na ang mga Netherlands. So after nga namin magkape ni Papa Lins, eh dumayo nga muna kami dito sa toy store para maghanap sana ng pwede namin ibigay o pasalubong man lang kay Sarah. Alam nyo ba guys, nung bata nga ako, bihirang-bihira nga lang ako bilhan ng laruan ng aking nanay. Kasi nga, isang beses lang sa isang buwan kung sumahod ang nanay ko. At yung perang yon nakalaan talaga sa bigas. At wala talagang sobra para makabili ng laruan. Kaya guys, kaya sabi ko talaga sa sarili ko, pag ako nagkaanak, ay bibilhan ko talaga ng mga laruan ng aking anak. At sa awa ng Diyos, yung mga laruan ni Sarah ay puro bigay. So laking tipid ko rin, di ba? So nandito na nga kami sa La Cubanita guys. Ito ay napakasarap na pagkain dito. Ito pala ay hango sa Mexico. Yes guys, dumayo pa sila dito sa the Netherlands para itayo itong La Cubanita. Napakarami nga nilang branches dito sa the Netherlands. At pumatok talaga ang kanilang restaurant dahil napakasarap talaga ng kanilang sinuserve. Ito pala ay unli at kahit ilang beses kayo kumain ay kasama na po yun sa isang payment ng bawat per head ay 30 euros. Pero hindi po kasama sa 30 euros ang dessert at ang drinks. So, extra payment for the drinks and dessert. So, ang pwede nyo lang kainin kung ano lang ang nasa menu na kasama sa 30 euro. Ganun po talaga. Pero sabi ko nga, worth it naman yung 30 euro para sa napakasarap na pagkain nila. Dahil iba't iba nga yung nakakain namin at yung mga kinakain nga namin dito guys ay yung madalas na hindi namin naluluto sa bahay. Ganun talaga kami guys. Kung pwede namin maluto sa bahay, hindi namin kailangan pumunta sa mga restaurant. So kapag pumupunta kami sa restaurant guys, mini-make sure talaga namin yung kinakain namin is yung hindi namin nakakain o hindi namin naluluto sa bahay. Nagustuhan nga ng ating bata ang tinapay ng Mexican. Napakasarap nga talaga guys, kahit walang palaman. So meron nga silang sinerve na tinapay na may kasamang mayonnaise na templado na. Hindi ko alam kung anong mga herbs ang nilagay nila pero napakasarap talaga guys. Hindi ko na nga ito napakita sa inyo dahil nagutom na nga kami kahihintay. Lalo na nga kami ni Papa Lin na kaninang umaga pa nga busy-busy. Nag-aasikaso nga kasi kami para sa palaro sa mga bata. So habang nga namin hinihintay yung aming in-order, inunahan nga muna namin ito ng mga drinks. So umorder nga si Papa Lin ng beer. Kami naman ni Sarah dahil si Sarah ay meron naman limonada. So ang nag-order na nga lang ako ng water para lahat nga ay makainom. So nandito na nga yung mga in-order namin. Isa talaga sa paborito namin orderin dito guys ay ang carpaccio. Napakasarap nga nito guys. At dito ko nga lang natutunan kumain ng hilaw na karne. So ang carpaccio nga pala guys ay hilaw na karne ng baka. Napakanipis niya lamang at napakasarap niyang kainin dahil nga may mga palaman pa at tapos may konting salad sa ibabaw. Napakasarap niya talaga guys. Minsan ko nga ito ginagawa rin sa bahay pero iba pa rin talaga kapag nasa Luca Banita. Iba talaga yung lasa ng kanilang carpaccio. So umorder nga rin ako ng chicken dahil paborito nga yan ni Sarah. So ayan nga, at nakatatlo, apat na plato ako ng carpaccio guys. Sobrang sarap niya talaga. At hindi naman halata dahil nakaapat na plato nga ako. Mabuti na nga lang at nakasama itong si Sarah. Hindi nga siya masyadong makulit ngayong araw dahil nga sobrang sarap ng kinakain niya. Alam niyo ba guys na sobrang natutuwa talaga ako sa buhay ko ngayon. Ito kasi yung matagal ko nang pinapangarap ang magkaroon ng sariling pamilya. Kahit nga lang simple ang aming pamumuhay, hindi naman kami kinakahos. I mean, 3 times a day pa rin kami nakakakain at nabibili pa rin naman namin ang mga bagay na gusto namin. Hindi nga lang ganun karangya, pero masasabi ko na masaya ako sa buhay ko ngayon. Napakabait nga pala ng pamilya ng aking partner at malayo-malayo sa pamilyang pinagmulan ko noon. Galing kasi ako sa napakagulong pamilya. Talaga sinabi ko sa sarili ko, once na nagkaroon ako ng sariling pamilya, i-make sure ko talaga na masaya talaga ang pamilya. Hindi man ganun ka-perfect, pero masasabi ko na masaya kami ngayon. Natatandaan ko nga nung bata pa ako, araw-araw nga lasing ang tatay ko. Madalas nga nag-aaway sila ng nanay ko. Wala ngang araw na hindi sila nag-aaway. Tapos ang gugulo pa ng mga kapatid ko. Sa hindi nakakaalam, 8 nga pala kami magkakapatid. Biruin mo, ikaw pang the youngest. Araw-araw talaga may bakbakan sa bahay. Ganun nga talaga, no? Pero bihira ko lang nga talaga nakita na hindi nag-aaway ang nanay tatay ko talaga noong mga panahon na yun. Pero nagpapasalamat talaga ako na hindi ko na kinalakihan ang traumatized na nangyari sa buhay ko. Pinangako ko lang talaga sa sarili ko na once ako nagkaroon ng sariling pamilya, i-make sure ko talaga na hindi na mauulit yung dating pamumuhay na meron ako.
Kaya ngayon pa lamang talaga guys ay nagpapasalamat na ako sa ating Diyos dahil binigyan na nga ako ng mabuting makakasama sa buhay. At nagpapasalamat din ako sa aking anak na sobrang bait kahit medyo may kakulitan nga lang. Kaya bawat nguya ko nga nan guys, sobra talaga ang saya ng puso ko. Ito kasi yung mga pagkain na hindi ko nakakain noon noong nasa Pilipinas pa nga lang ako at maliliit pa nga lang kami. Sinabi ko talaga kay Lane na malayong malayo talaga ang pamumuhay ko sa pamumuhay nila. After nga nan guys, ay lumabas na rin nga kami. Bale dahil dalawa nga ang sasakyan dala namin, so si Owa na nga ang maghahatid sa bahay nitong dalawang chikiding. Dahil dadaan nga sila saglit sa Borderay para makakuha ng fresh milk. So ako nga ay sasabay na nga kay Papa Lin dahil yung sasakyan ni Papa Lin ay para lamang sa dalawang tao. So si Papa Lin na nga ang naglakay kay Sarah sa car seat. So umalis na nga kami sa mga oras na yan. At napakaganda talaga ng panahon ngayong araw. Sana talaga ay araw-araw na ganito.